Isaias, Kabanatang 53. Sinong naniwala sa aming balita at kanino nahayag ang bisig ng Panginoon? Sapagkat siya'y tumubo sa harap niya na gaya ng sariwang pananim at gaya ng ugat sa tuyong lupa. Walang anyo o kagandahan man. At pagkaating minamasdan siya ay walang kagandahan na mananais tayo sa kanya. Siya'y hinamak at itinakwil ng mga tao, isang taong sa kapanglawan at bihasa sa karamdaman, at gaya ng isa na pinagkublihan ng kanilang mukha ng mga tao, na siya'y hinamak at hindi natin hinalagahan siya. Tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman, at dinala ang ating mga kapanglawan, gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Tayong lahat na gaya ng mga tupa ay naligaw, tayo ay tumungo bawat isa sa kanyang sariling daan, at ipinasan sa kanya ng Panginoon ang kasamaan nating lahat. Siya'y napighati, gayunman nang siya'y dinalamhati ay hindi nagbuka ng kanyang bibig, gaya ng kordero na dinadala sa patayan, at gaya ng tupang nasa harap ng mga manggugupit sa kanya ay pipi, gayunmay hindi niya binuka ang kanyang bibig. Sa pamamagitan ng kapighatian at kahatulan ay dinala siya, at tungkol sa kanyang lahi, sino sa kanila ang gumugunita na siya'y nahiwalay sa lupain ng buhay? Dahil sa pagsalangsang ng aking bayan ay nasaktan siya, at ginawa nila ang kaniyang libingan na kasama ng mga masama, at kasama ng isang lalaking mayaman sa kaniyang kamatayan. Bagaman hindi siya gumawa ng pangdadahas o wala mang anumang karayaan sa kaniyang bibig. Gayunmay kinalugdan ng Panginoon na mabugbog siya. Inilagay niya siya sa pagdaramdam, pagkat iyong gagawin ang kaniyang kaluluwa na pinakahandog dahil sa kasalanan. Makikita niya ang kaniyang lahi, pahabain niya ang kaniyang mga kaarawan, At ang pagkalugod ng Panginoon ay lalago sa kanyang kamay. Siya'y makakakita ng pagdaramdam ng kanyang kaluluwa at masisiyahan sa pamagitan ng kanyang kaalaman ay aariing ganap ng aking matuwid na lingkod ang marami, at dadalhin niya ang kanilang mga kasamaan. Kaya't hatian ko siya ng bahagi na kasama ng dakila, at kaniyang hatiin ang samsam na kasama ng malakas, sapagkat kaniyang idinulot ang kaniyang kaluluwa sa kamatayan, at ibinilang na kasama ng mga mananalangsang. Gayunmay siya dinala niya ang kasalanan ng marami, at namagitan sa mga mananalangsang.